Samantala, dyan naman sa Mandaluyong City ay meron ding simbahan na buhos yung mga deboto kaninang madaling araw pa, mga kabombo. Alamin natin ang pag-uulat naman ng Star FM Manila.
Naging mataimtim ang misa sa Our Lady of Parish Church, Highway Hills, Mandaluyong City bilang paggunita sa Linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Alas 5 ng umaga nang magsimula ang procession at Blessings of Palms na sinundan naman ng misa na nagsimula ng alas 5:30 ng umaga. Sinundan naman ito ng 7 a.m. Mass. Dahil sa dami ng mga nagsimba ngayong Palm Sunday o unang araw ng Semana Santa ay mas pinili na lang ng iba na sa labas makinig ng misa. Makikita rin ang ilan pang nagtitinda ng palaspas sa labas ng simbahan na mula pa alas 4 ng madaling araw ay matyaga nang nakapwesto. Ilang mga deboto naman ang nagbahagi sa kung ano ang kahalagahan ng paggunita para sa kanila at ng mga gagawin nilang pagninilay-nilay ngayong Holy Week.
For me po is yung Semana Santa is pag-alala kung paano naghirap si Jesus, kung paano siya nag-sacrifice para sa ating mga kasalanan. Pagsisimba lang sa buong Holy Week.
Magninilay-nilay po ako ngayon ng Semana Santa sa pamamagitan po ng pagseselebrasyon po ng Semana Santa kasama po ang pamilya ko. Especially po na kakatapos lang po ng aming school year po ngayong taon.
Ito Semana Santa, napaka-importante sa atin. Kaya kailangan magbalik loob yung mga makasalanan. Atin talagang dinadakila, nirerespeto, talaga sa pamamagitan nito.
Yung passion ni Jesus Christ. Ito po yung panahon na nagdiriwang natin o sinasariwa natin yung panahon na siya'y namatay, pinahirapan, at muling nabuhay para po sa ating lahat. At para rin po maging meaningful po yung ating pong mga celebration ng Semana Santa, ako po bilang Katoliko ay uma-attend po sa mga activities po dito po sa aming parokya, dito sa Our Lady of Fatima Parish sa Mandaluyong. Ayan, iniimbitahan ko rin po yung mga iba po pong mga Katoliko.
Yan ang report mula rito sa Mandaluyong City, nag-uulat Star DJ Kimmy Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!